Okay naman po.
Mabait naman sila.
Mabait naman sila, nakikisama naman.
Mm.
Lahat naman kami dito, nakasama-sama naman po kami.
Di nakita mo ho yung nung namatay yung asawa niya?
Opo, kasi friend naman siya ng asawa ko. Magkasama sila nung asawa ko bago nangyari yun.
Ay, magkasama sila.
Yung asawa ko tapos yung asawa niya magkasama nagkukopra.
Ayun.
Tapos yung asawa ko yung nagbuhat sa asawa niya, dinala palabas.
Oh, yun. Mm-mm.
Yung nadisgrasya.
So yung asawa mo pala, ano yung mismo ang nakakita nung namatay yun?
Opo, kasi magkasama silang dalawa. Hindi naman siya nakita niyang namatay talaga. Namatay kasi siya nasa hospital na talaga.
Ayun. Ano?
Yun po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog.
Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Ayan mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, sa ngayon po ay meron tayong pupuntahan at yung uh, uh, bahay ni Vanessa, sasamahan ho natin si Kuya Bal at kami po ang buong Team Kalingap ay kasama niya. At siya nga pala, bago ang lahat, kung uh, bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung uh, notification bell para maging updated ho tayo sa lahat ko pang gagawin mga video. Ayan po mga kalingap. At uh, syempre po, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, sa ngayon no, nag uh, sama-sama kami para uh, puntahan no natin ang bahay ni Vanessa at bibigyan, may bibigyan sa kanya mga ayuda at uh, yung mga kagamitan no. Ayan. Sa lagay sa original.
Video na.
Siya nga pala mga kalingap, kung hindi niyo na itatanong, ito ang pupuntahan namin na si Vanessa ay yung nung namatayan yung uh, asawa niya dahil sa nahulugan ng nyog sa ulo. Ayan ho ang pupuntahan namin. Ayan. At si Kuya Bal ho ang nagbablog sa kanya. Kaya sama ho, na, sama ho tayo. Talagang may kalayuan ho galing sa kalsada. Kaya ito mga naglalakad lang ho kami. Dala-dala namin yung mga gamit sa bahay. Tulad ng mga gasol, yung mga tangke. Ayan. Yan. Dito na lang tayo.
Ayan, medyo malayo ho kasi yung bahay ni Vanessa kaya ay, naglalakad tayo. And may dala kami ng uh, tangke ng gas at uh, iba pang mga kagamitan. Marami ho kaming dala.
Ang pagod.
Ayan o, natatanaw na natin yung bahay ni La Vanessa. Ayan. Ayan mga kalingap, samahan niyo ho kami na para makita natin yung yung pwesto lang. Hindi naman natin pwedeng i-video yun.
Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman.
Kaya video-video tayo dito sa tabi. Hanap-hanap tayo ng uh, makakausap dito para makapag kuha rin ng mga impormasyon po ano galing kay dito kay Vanessa kung bakit namatay yung kanyang asawa. Hanap-hanap po tayo ng impormasyon dito. Ay mga kalingap, samahan niyo kami, malapit na kami oh. May dala kaming gas ngayon. Okay po. Ay, ayan o, na, nandito na kami, na i-update na namin itong mga gamit. Pero sila na ho ang magaga, magdadala nito sa loob para kan, dito lang na muna ho kami sa labas. Hindi ho kasi kami pwede mag uh, kan doon, mag kumuha ng camera. Kaya dito muna tayo, tayo sa labas at maghahanap pa ho tayo ng may ma-interview dito mga kalingap sana. Samahan niyo ho kami.
Tagal ko na. Malaway na ba?
Ayan, hanap, lakad-lakad muna tayo.
Alin?
<clears throat>
Bigay mo na.
Ayan sila Ate Edna, padating na ho sila. Ayan, nasa hulihan namin sila Ate Edna, Isla Bonita, at saka si Maramara seven seven.
Parang ano, oh, parang, parang ano, bahay, parang bliss.
Ayan no. Kaya dito lang ho kami sa labas sila. Ang nandun nagkumukuha ng camera si sila Kuya Bal. Ayan. Ito, samahan niyo ako, may, para meron tayo nakita dito. Ay mga kalingap, samahan niyo ako. Ayan mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo ngayon sa uh, malapit na ho kay Vanessa. At kung nakikita mo ho itong isang uh, na nagbobomba ng tubig, siya ho pala ang makakapagsabi kung ano yung nangyari sa asawa ni Vanessa, kung bakit namatay. Ang pangalan niya ho ay si Chari. Yan. Yung asawa niya ho, <clears throat> yan pala yung mm, kasama nung as nung Michael, yung namatay ang Mag, sila pala ang magkasama sa trabaho kaya yun nga ho, tatanungin ho natin mamaya para malinawan ho natin ano. Eh mga kalingap, sana ho so, samahan nyo ako sa magtatanong lang naman ho tayo, magkukwentuhan lang tayo at kumustahan. Uh, maganda rin ho kasi yung may nalalaman tayo galing sa mga kapitbahay para
Okay lang.
ayun ho mga kalingap, maya-maya ho interview natin si ate para hingi lang ho tayo ng kaunting impormasyon para sa kay Vanessa.
Yan o, ang sisipag ng mga tao dito. Oh.
Ayan po. Maganda ho kasi dahil uh, kapitbahay siya ni Vanessa. Ayan.
Pwede kita makakuha matanong lang kaunti.
Sige po.
Ah, matagal mo nang kapitbahay si Vanessa.
Si Vanessa, opo.
Matagal na.
Matagal.
Kumusta naman siya?
Ano po, siguro naka, naka ano naman, saka-adjust na siya ngayon, nung nawalan siya ng asawa.
Hmm.
Kasi, mahirap yung mawala ng asawa.
Kumusta? Mm. Mm. Kumusta naman ho ang uh, kuha nila? Yung ugali nila, okay naman sila dito?
Okay naman po.
Mabait naman sila.
Mabait naman sila, nakikisama naman.
Mm.
Lahat naman kami dito, nakisama-sama naman pag ano.
Di nakita mo ho yung nung namatay yung asawa niya?
Opo, kasi friend naman siya ng asawa ko. Magkasama sila nung asawa ko bago nangyari yun.
Ay, magkasama sila.
Yung asawa ko tapos yung asawa niya magkasama nagkukopra.
Ayun.
Tapos yung asawa ko yung nagbuhat sa asawa niya, dinala palabas.
Oh, yun. Mm-mm.
Yung nadisgrasya.
So yung asawa mo pala, ano yung mismo ang nakakita nung namatay yun?
Opo, kasi magkasama silang dalawa. Hindi naman siya nakita niyang namatay talaga. Namatay kasi siya nasa hospital na talaga.
Ayun. Ano ang pangalan mo, te?
Chari.
Chari.
Love.
Chari Love.
Opo.
Nasaan yung asawa mo?
Nag, nagpapa, ano po, nagsisenso.
Ako na, ako na.
Ako na po, ako na po.
Ako na. Mm. So ngayon, ang yung asawa mo wala dito?
Wala po. Nagkukopra siya. Kakatapos lang nga lang magkopra.
Ayun. Ayun palang asawa mo ang pala ang kasama sa pagkukupra nung, anong pangalan ng asawa niya yung namatay?
Michael.
Michael.
Opo.
Hmm. Yan ang asawa niyo?
Hindi.
Hindi.
Pinsan. Pinsan niya ng,
Ay, pinsan mo.
pinsan niya ng asawa ko.
Hmm.
La, ano raman dyan? Kay ba na ba gani, Kuya William? Oo.
Di, noong namatay pala yun, magkasama sila nung asawa niya o hindi? Nandito lang asawa niya?
Opo, nandito. Kasi nga malayo yung pinagkukuprahan nila. Tapos, saka na lang nalaman ng asawa niya kasi sinabi nung asawa ko na may nangyari nga sa asawa niya.
Ah, nadala pa rin sa ospital.
Opo. Pina, pinadala niya sa ospital kasi yung asawa ko nga, ano yun eh, di pa nga siya maka-move on nung nangyari yun eh.
Nadala. Ah,
Kasi siya nga yung kumarga, palabas ng ano.
ah, siya ang... Pero nung karga-karga niya, buhay pa o wala?
Buhay pa po.
Buhay pa. Pero saan talaga yung tama nung nyog ba talaga yung tumama sa kanya?
Opo, nyog talaga.
Ano yun talagang nagkukumbas siya na kumakawit ba?
Naga, ano po.
Naghalabas? Yung kawit ba?
Oo, yun po.
Yun. Sanay ba siya magganon trabaho? Trabaho ba talaga niya?
Hindi po.
Ay, hindi niya trabaho yun.
Hindi niya yung trabaho kasi ang trabaho, ang, ang, ang dapat talagang nag, ginagawa niya, nag, nag, ano lang, nagpupulot lang ng mga nyog.
Nagpupulot. Mm.
Hindi, nagtry siya mag, ano, mag, sa Bicol ba, magsanggot.
Mm-mm.
Tinry niya.
Mm-mm.
Siyempre, naengganyo siguro. Nung kinabukasan na, yun na. Saka disgrasya naman yun po. Hindi naman yung sinasadya.
Mm-mm. O sige, te, maraming salamat ha. Salamat sa...
O sige te, maraming salamat sa kaunting impormasyon na naibigay mo sa akin. Ano, hindi ho tayo pwede magtagal ng interview dito kasi alam mo na nandito yung mga kasama ko.
Taga saan po kayo?
Taga Daet na kami. Daet.
Dait kayo.
Oo.
Malayo.
Meron kami ditong landing pad. Dito sa Sorsogon Pilar. Pilar.
Ah.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, kayo lahat, nagbablog kayo.
Oo, lahat kami.
Lahat kayo.
Mm, lahat kami.
Sino ba yung pinuntahan nyo dito?
Siya si Vanessa.
Yung dalawang magkapatid dito.
Yun, yun, yun. Oo.
Ah, si Bani.
Vanessa, oo.
Tapos dyan, may wala na kang pinupuntahan dyan.
Meron. Marami yung mga buti na lang, buti na lang kayo.
Yung mga matanda.
Medyo meron kaya hindi ka napuntahan.
Okay lang naman din po yun sa amin. Kasi yung asawa ko naman, may trabaho naman.
Mm.
Saka, kailangan talaga nila yung talagang walang-wala sila. Kailangan talaga nila ng tulong.
Mm.
Saka kami, nakakaraos naman kami sa isang araw.
Oh, yun. Anong hanap buhay niyo naman dito?
Yung asawa ko nagkukopra.
Hmm.
As nag-extra din siya ng ano, minsan nagsisinsus din siya.
Ayun.
Minsan lang naman, pero ang asawa ko talaga nagkukopra siya.
Mm. O sige, te, maraming salamat ha sa kaunting impormasyon tungkol kay Vanessa.
Opo. Okay po, okay po.
Okay, thank you.
No problem.
Ayan o mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video dito kay ate. Hindi ho tayo pwedeng tumagal kasi alam nyo na. At hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat sa naka ah, panood at uh, siyempre po huwag natin kalimutan uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab at ang inyo pong lingkod Marios Vlog. Sana po huwag natin kalimutan na suportahan mga kalingap at paki like and share naman ho ang aking video. Hanggang sa muli po mga kalingap, maraming po salamat.